Hello mga kalugar. Magandang buhay po sa inyong lahat. Dito na naman po si Jovlar. Update lang po sa bahay namin. Nahinto ko kasi yung pagpapagawa noon eh. Kasi kinapos na sa budget, tapos ngayon pinaunti-unti na namin yung ano, yung bakod niya, yung spiral, tapos na yung spiral na hagdan. Tapos eh yung sa terrace naman tapos na din. Yung ano na lang, yung doon naman kami sa loob. Yung bang tawag doon? Yung sa hagdanan, yung barandilya ng hagdan tsaka yung hawakan ng hagdan. Eh medyo paputol-putol lang yung gawa kasi may hindi naman ano eh araw-araw yung gawa ng welder. Meron din sila ibang trabaho. Kaya kailangan muna nila i-priority yung ibang ano, ibang area na kanilang ginagawa, tapos eh tsaka naman yun sa amin. Hindi naman madalian din yung sa amin. Ay, salamat mga kalugar at kahit paano nakikita na po namin yung aming bahay, yung aming pinaghirapan ni Joby na matagal na panahon. Hindi rin kasi ganoon kadali mga kalugar yung magpagawa ka ng bahay. Akala mo kung mo nakapag-abroad, nakapag ano kayo abroad, eh taon lang ang bibilangin, mga isang taon, dalawang taon, makapagpagawa ka na ng bahay. Siguro sa iba, oo, pwede. Pero sa kalagayan namin, saka sa sitwasyon noon, medyo nahirapan kami. Kailangan pa naming ano, kailangan pa naming mangutang. Hindi pa kami napautang ng kanyang amo, hindi pa kami makakabili ng lupa. Siyempre, pagbayad ng lupa, hinulog-hulugan muna namin para susunod naman, utang ulit kami. Yon, inutang nga namin yung pagpapagawa ng bahay, yung pagpapasimula. Eh, kinapos lang yung budget. Pero ngayon, hinuhulog-hulugan na naman namin yung ano, yung sumunod na utang, pagpagawa ng bahay. Tapos eh, gayon din yung sinisimulan din namin yung pagpapaunti-unti. Ngayon nga, yung terrace, yung spiral na hagdan, yung harang doon sa terrace, tapos yung sa loob naman. Sa pintura may budget na kami, kaya lang hindi pa namin pinasisimulan. Kasi Pinapauna namin yung ano, yung sa hagdanan, baka may pumasok doon, delikado eh. Baka mahulog doon sa hagdanan. Kaya mas maganda matapos na yan. Okay mga kalugar, panoorin nyo na lang po yung update ng aming video. Maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay po sa Jovlar TV, sa mga nag-aabang pa po ng aming video. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, pagsuporta po sa amin. Bye-bye. God bless always. Ayan mga kalugar, kung nakikita po ninyo, yung bakod po niya eh kahoy pa. Itong bakod po sa harapan. Pero kita nyo naman may mga halaman. Nilagyan nila Flor at ni Ata ng mga halaman. Ganda na, no? Yan yung gate namin, kahoy pa siya. Pero papagawa din namin yan. Kailangan din namin na maipagawa na bakal yan. Ang plano namin dyan eh tubular na din. Kaya tingin ko magiging maganda itsura. Hindi pa lang siya napipinturahan pero okay na po yan. At least kahit papano may bintana na siya, may pinto. Yan, kita nyo yung mga welder na nagagawa ng aming terrace. Kita nyo yung paikot niya, may hollow block na rin, nabakudan na ng hollow block. Ito lang yung pababa. Di pa namin alam kung anong gagawin dyan. Dito kasi nakatayo yung lumang bahay dati. Pero malaki pa po yan yung natira. Yung sa likod, yung may bakod na yon, yung sa baba, may riprap po yan. Mataas pa po yung sa pinakababa niyan. Kaya pinalagyan namin ng riprap. Kita nyo naman yung ano, yung sa spiral na hagdan, tapos na siya. Na pinturahan na siya ng primer. Susunod na namin siya papipinturahan naman. Kailangan matapos muna lahat yung ano, yung mga barandilya dyan sa terrace. Maganda na rin yung itsura nung ano, nung bahay. Pintura na lang talaga ang kulang. Ayan oh, lupa pa yung ano, yung sa loob ng bakuran. Ang plano nga din namin dyan, eh, ipapasemento din namin yan para pagparada ng sasakyan, kahit paano matibay siya. Kasi ano yan eh, tinambakan lang namin yan. Talaga ang totoong itsura niyan, ipababa lahat yan eh. Palalim.
Ito yung loob ng bahay. Oh. Yan yung mga bakal na natira. Sa loob, nakapag-skim coat na kami. Hindi pa lang namin napapalagyan ng yung mga pintuan sa kwarto. Eh, tsaka na daw yan, tsaka yung sa banyo. Pero at least yung paikot, tsaka yung sa baba, may mga sarado na. May mga bintana na siya. Parang ang sarap na umuwi, oh, mga kalugar. Parang ang sarap tumulong gumawa doon. May linya na po yan ng kuryente. Kuryente at saka tubig. Meron na yan. Yung frame ng bintana, yung mga bintana na yan, yan na yung kulay niya. Hindi na namin pa babago yung kulay niya. Saka yung sa loob, hindi pa nakikisamihan yung sa loob. Pati yung doon sa baba. So, kailangan malagyan din ng kisame yan. Yan, ang ganda ng view niyan sa likod ng bahay namin. Makikita mo yung dagat sa dulo. Tapos itong malawak na palayan. Pero hindi po sa amin yung palayan, ha. <laughs> Palayan ng mga nakatira yan doon. Wala po kaming ganong kalaking lupain. Alright mga kalugar, ito po yung pababa. Yan sa bahay. Nilagyan namin ang bintana dito para maganda ang view. Yan, pati din dito sa pababa na hagdan. Ito yung paggagawan din namin susunod ng harang. Delikado kasi oh. Pag may bumababa o may bisita, baka malingat, di niya makita na wala palang hawakan <laughs> yun. Baka mahulog. Ito naman mga kalugar, yan. Makikita nyo, tapos na yung ano, yung terrace niya, napinturahan na. Hanggang doon niya sa likod. Tapos na din yung sa likod niyan mga kalugar. Nakikita niyo yung sa rooftop, yung sa taas. Hindi pa namin napapalagyan ng ano. Ang plano namin diyan, magpapatong muna kami ng hollow block na D4 paikot. Siguro mga 4 o 5 patong bago bakal na ano, yung pinaka bilog na hawakan. O palagay ko mas maganda bilog kasi bilog na din yung ano eh, sa spiral eh. Pero kung magiging maganda yung ano, yung tubular pa rin, square, tingnan muna namin. Ayan, ito po yung sa baba, ayan, yung sa ano, kailangan din malagyan din ng terrace sa baba na yan.
Paunti-unti lang, pasasaan ba, matatapos din namin yan. Pangarap din namin, Joby, na makauwi na at makatulog naman dyan sa bahay na yan. Parang ang sarap pakiramdam, no, mga kalugar, yung makikita mo na meron ka ng sariling bahay. Hindi yung ano hindi yung bahay lang, kasama yung lupa. Yan. Kasi pagka yun sa condo, pangit kasi yung condo eh. Ang condo pagka nagiba o nasunog, gigibayin yun, may priority ka lang sa pwedeng bumili ulit. Yan, ganyan po yung bahay, yung pinto namin sa ano, na salamin, sliding. Yan. Kita niyo mga kalugar, maluwag pa yun, no, yung bakanting ano na yun. Yung lote. Yan. Sa amin pa rin yun. Yung mga kahoy, sayang nga eh, pwede nang gawin panggatong din yan. Ayan. Tsaka na namin papapainala ng pintura ito pagka sinimulan na ring pinturahan itong sa labas, pati sa loob. Kasi kailangan daw eh, ang alam ko, kailangan mapinturahan itong sa labas kasi pag ito kinapitan ng lumot, nilumot na, hirapan na tayo magpahid ng ano dyan. Kaya mas maganda mapinturahan muna yung labas. Sa loob kasi marami pang gagawin. Kung magpipintura ka agad sa loob, may posibilidad pa na madumihan pa yung pintura doon. Dito kasi sa labas, halos wala nang gagawin eh. Yun na lang, pagkatapos ng hollow block doon sa rooftop, okay na siya. Hollow block tapos palitada. Eh, yung mga kapitbahay namin, ganda din ang bahay nila. Halos di naman, probinsyang-probinsya na yung lugar na to. Ang dami ng bahay oh. Di ka na matatakot na tumira, marami kang kapitbahay. May kapitbahay pa kami dyan na ano, yung pulis. Ayun yung eskwelahan, yung kulay green blue. Eskwelahan yan. Yan. May natira pang bakal. Pwede pang magamit yan doon sa ano, sa susunod na gagawin sa baba. Ayan, ito po yung likod. Sarap pong tumambay dito oh. Pag nakapaglagay ka ng upuan dyan, sarap tumambay dyan oh.
Oh, yung kita nyo yung ano, tanawin na yan, oh, yung bukid, oh. Meron pa kaming mangga ng kapitbahay. Malapit sa amin, pwede kang kumuha, oh. <laughs> Pwede kang magnakaw ng mangga. Tingnan niyo, ang ganda, oh, yung ano niya. Yung view, di ba? Ang sarap magkape dyan sa umaga, mga kalugar. Oh. Patanaw-tanaw ka lang dyan, oh. Pag napinturahan na yan, maganda na yan. Tayo, kapitbahay namin nasira yung bubong nung ano, nung may bagyo. Medyo makulimlim lang pero wala namang ulan. Okay naman. Alright. Nakita na natin ang loob at labas ng aming bahay, mga kalugar. Siguro mga ilang dekada pa tapos na yan. <laughs> Wag naman dekada. Ano, matapusan din namin yan, mga kalugar. Makagawa din yung bakod niyan. Makakapag-parking ka ng sasakyan dyan sa loob. Kung meron ka ng sasakyan. Sarap na dyan, oh. Oh. Tanyo, yung mga halaman pa lang, nakaposisyon na. Pag nalagyan ng bakod yan, maganda na yan, eh. Yung bakod na bakal, tapos naka-finishing na lahat. Tapos naka-flooring na talaga yung ano, yung pasukan ng ano. Pero tingin ko magbabawas pa ng lupa, masyadong mataas yung naitambak na lupa. Kasi masyadong halos konti na lang diferensya doon sa flooring ng bahay, eh, oh. Tingin ko dapat magbawas ng konti. Kasi masyadong mataas siya, yung naitambak. Kasi para pag umulan, kung sakasakali, kung may pinto siya, eh, hindi siya, ano, ay, yung kung may ulan, hindi. Ayun, nandito na ako sa loob ng bahay, naputol eh. <laughs> Ay, ibig sabihin, kung doon sa naputol, kung may ulan, hindi basta-basta papasok ang tubig, di po ba? Kasi masyadong ano, kung magsisimento ka pa, baka pumantay na yun doon sa ano, doon sa flooring ng bahay namin. Kaya, mas maganda, babawasan na yung lupa para kahit papano, hindi basta papasok ang tubig. Okay, mga kalugar, maraming maraming salamat po sa inyo pong panonood sa Jovlar TV at sa Pagsubaybay sa aming mga vlog. Salamat po ulit. Huwag po kayong magsawa sumubaybay po sa amin sa mga video na ina-upload namin mag-asawa. Makakatulong po sa amin yan. Bye-bye! God bless always.